Yan mga kasari, for today's video is ayan, pak, aura-aura muna tayo sa loob ng ating tindahan o diba brown out. So, brown out mga kasari dahil napakalakas ng ulan. Ayan, labas tayo at i-check natin yung baha sa labas ng ating tindahan. So ayan, binabaha na talaga yung labas ng aking tindahan mga kasari. Mm-mm, o diba? So sa side ng aking uh, bahay, ayan, malapit na po mag-swimming pool. So check natin. O diba? Konti na lang, swimming pool na. Minsan yung uh, bilyaran ko na dyan mga kasari is talagang nawawala yan. Uh, inaabot po talaga ng baha yan. So ayan, kung nakikita nyo talagang binabaha na kami. Abang-abang lang kami mga kasari kung hanggang saan siya talaga aapaw. Dahil yung riprap namin doon sa may um, kanto or sa may puente is, ayan, binabantayan nila. Dahil pag yun po umapaw mga kasari, sigurado hakutan na at labo-labo na talaga itong barangay na ito. <laughs> Dahil nung mga nakaraan mga kasari, tatlong beses po kaming binaha dito. Dahil po nasira yung riprap namin doon sa may puente. Dahil nga syempre malakas na yung ulan at malapit na kaming bahain. Ayan, napakatumal. O, diba? So saan ka pa? Inulan ka na, binaha ka na, matumal pa. At the same time, brown out. O, diba? So, alam niyo ba mga kasari, kanina pa ako nagbabantay ng aking munting tindahan. At until now, mm-mm, until now, Diyos ko po, is wala pa po akong benta. O, diba? Pag matumal talaga mga kasari at pag maulan, isigurado talagang hindi mabenta. So, maliban na lang sa mga ibang may sari-sari store na nasa magandang pwesto, ayan, sigurado ako kahit malakas ang ulan, kahit brown out pa yan or binabaha pa yan sila, is hindi sila magiging matumal dahil nasa magandang pwesto sila at maraming bahay-bahay na nakapaligid sa kanila. So hindi katulad kay Kasari, ayan yung aking mga kapitbahay dyan is wala namang masyadong tao dito sa aking pwesto dahil nasa dead end road ako. So ayan mga kasari, speaking of may bagyo at maulan. So bukas Monday is pasukan na, ayan. So hindi na muna ako mga kasari mamimili ng aking mga paninda dahil kailangan ko pong ubusin yung aking mga paninda dyan. Katulad ng aking mga chichirya na yan at ng aking mga pabiskwit. Mm-mm. So pag may mga pas pag may pasukan mga kasari is hindi talaga ako madalas mamili ng mga biskwit at ng mga chichirya dahil ayoko pong makupasan dahil uh, matagal po kasing nauubos mga kasari. So ang ginagawa ko is naantay ko munang maging dalawang uh, maging dalawang level yung aking istante saka ako uli namimili dahil uh, pag ako'y mamimili mga kasari ng mga biskwit at chichirya is talagang inaantay ko po muna na maubos or kukonti na lang yung matitira dahil pag panay bili ako mga kasari, sigurado ako or hindi ako sure na hindi ako makukupasan. Mm-mm. Paubusin ko na lang muna yung mga naka-display dyan nang sa ganun naman is hindi sayang yung aking mga ipinamili at hindi sayang yung mga natira at hindi siya makukupa. So, ganun ako mga kasari, pagpasukan, hindi muna ako namimili ng maramihan dahil alam ko uh, hindi siya mauubos at alam ko na makukupa siya, o diba? So, malakas na malakas yung ulan mga kasari, nakakarindi sa tenga yung lakas ng ulan. So, diba? So, maya-maya lang yan mga kasari is magbabaha na yan dyan hanggang tuhod at sana naman iswag dahil nakakapagod maglinis ng bahay pag nabahaan tayo. So, ayan lang mga kasari.